Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At eto nga ay uh, tuluyan na nga nga balak talagang uh, ipatapos o ipaligpit nitong uh, si Olga, itong ang si Tanggol, kaya tinawagan niya nga si Gerardo nang papunta na nga sa correctional itong sila Tanggol kasama ang kanyang mga kaibigan. At dito nga ay sabi niya kay Gerardo na meron dyan darating na si Jesus Nazareno di Magiba alias Tanggol, malaki ang atraso sa akin ng taong yan, kaya't magma- magbabayad ako ng malaki para sa ulo ni Tanggol. Kaya't dito naman ay sinabihan din agad nito nga si Gerardo itong si Ramon, at sinabi niya nga dito ang balak na ipagawa nga ni uh, Olga sa kanya. At sabi nga dito ni Ramon ay huwag na huwag mo siyang susundin dahil uh, anak ko yang si uh, Jesus Nazareno di Magiba alias Tanggol at ako ang bahala sa'yo, hayaan mo si Olga sa kanyang kaalaman. At dito naman kaya tumawag itong si Gerardo sa kanya ay dahil napakalaki nga ng utang na loob nitong si Gerardo dito kay Ramon nung siya ay nasa bilibid pa. At dito rin naman ay atat na atat nga itong si Warden dahil nga sa sinabi nitong uh, si Olga na magbabayad siya ng malaking halaga, kung kaya't pahihirapan nga nila sa loob ng correctional itong uh, si Tanggol. At dito naman ay malalaman nga ito ni Ramon kung kaya tatawagan niya si Warden at sasabihin nga na si, totoo ngang silang dalawa ay magkamuka, kaya't malalaman niya ang katotohanan dito nga na mag, pag nakita niya itong si Tanggol ay magugulat siya dahil ito nga yung minsan niyang nakasalubong o nakaenkwentro sa hotel na kung saan nga hinablot ang kanyang attache case. At dito niya nga malalaman na kung uh, bakit nagawang magnakaw nitong si Tanggol ay dahil nga para kay Mokang, para maoperahan ang tatay ni Mokang, dahil alam, dito niya nga malalaman na ito palang si Tanggol ay sobra niyang minamahal itong kanya ding mahal na si Mokang. At ano kaya ang magiging desisyon dito ni Ramon once na nalaman niya na ang kanya palang pakakasalan at napapangasawang si Mokang ay minamahal ng kanyang tunay na anak na si Jesus Nazareno di Magiba alias Tanggol. Dito na kaya ipagtatapat nitong si Ramon ang katotohanan na siya ang tunay na ama ni Tanggol. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!